Nagko-comment ako ayon dito sa sinasabi ni Ka Eric. Okay? Ang sabi ni Badoy, hindi ako pumayag. Tapos, si Ka Eric sabi niya, ako ay nag-apologize dahil lang sa aking decorum but hindi sa pagtatanong kung nasaan napunta ang bayan, ang pera ng bayan. Ganito lang. So, nilagyan niya na ng mga mabubulaklak na salita. Yung mere fact na nakipag-deal siya with this congressman na alam naman natin in the first place, iwas pusoy na. Di ba? Di ba? Tama? Tama? Oh, sabi nga ni MJ, kung may bayag talaga yan, kahit anong pagawa sa kanya, hindi niya gagawin. Kung talagang pinaninindigan niya, yun ang sinasabi ko. At isa pa, sabi ko nga sa iyo eh, medyo bumababa yung respeto ko kay Ka Celiz before dahil basta may mga galaw siya dun sa Congress na ano eh, na medyo hindi ko nagustuhan eh. Pero okay naman yun. Wala naman tayong problema. Ito, nagre-react lang naman talaga ako dito sa sitwasyon na ito. Wala tayong problema. Sabi nga dito, na-play si Ka Eric. Ayun ang masaklap. Na-play si Ka Eric. Samantalang si Ka Eric is a propagandist. Yun ang trabaho niya sa ano eh, sa kilusan dati. 25 years siya. O, nabudol siya ng ano, ng tawag dito ng Congress. Samantala si Badoy gutom din, babae, may mga anak na gusto ring makasama sa Pasko, hindi nila napasuko. Doon tayo bilib na bilib. Sabi niya, no, boss, matanong ko po, kung pinuntahan siya, kung saan siya nakakulong, may choice ba siya na makipag-usap? Pero kung makipagkasundo siya at mag-sorry siya, oh, hindi, di ba? Ayun na nga, oh, gumawa siya ng apology, nagsulat siya, si Badoy hindi. So, kaya na magtimbang ng diferensya. Anong kaibahan ng prinsipyo ni Badoy at saka prinsipyo niya? Walang dapat ika-apologize si Ka Eric. Wala. Lahat, wala. Kung merong may atraso, yung Congress ang may atraso sa kanila. So kung meron dapat mag-apologize, yung Congress ang dapat mag-apologize sa kanila. Hindi the other way around. Tama ba? Pare-parehas ba tayo ng opinion tungkol doon? Yun ay para sa akin lang. Ha? Yun ay aking opinion. Kung sa inyo, eh, iba, eh, let's just agree to disagree. Pero malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw etong sinasabi na to ni Ka Eric. Okay? O, ibalik natin. O, yan na.
Kapangyarihan talaga ng isang bayan ay nanggagaling sa taong bayan. Yung ginawa namin dito ay pag-aalay sa isang bayan na talagang worthy na pag-ipaglaban. So,
Okay, ang prinsipyo ni Ka Badoy ay ipaglaban ang isang bayan na worthy ipaglaban.
Paglaban natin at mahalin natin ang ating bansa because when you have congressmen like that who are abusive and arrogant and who flout the laws of the land and our constitutional rights, then our democracy is in grave danger.
Ma'am, ang sabi kanina, parang the reason kung ba't nag-grant is because nung bumisita daw, apologetic daw yung inyong parang remorseful daw kayo. So it's
Hindi siya nagsulat, ako nagsulat.
Ay,
Oh, ayan. Kinuha niya na kagad.
Hindi nagsulat si Badoy noon, ako. <laughs> Bakit? Kasi si Badoy hindi pumayag. Tignan mo ang sasabihin ni Badoy dito.
It was Eric. So, what they came kasi to us and said that you have
Huwag mo nang ibisto. Binibisto mo naman si Ka Eric eh.
To write a letter of apology before we release you. No? And
Oh, see, ganun ah. You need to write a letter of apology before we release you. That's the statement. Oh, that's the, ano, kumbaga the premise. Okay, so I suppose, yung ano sa kanya, offer sa kanya is the same offer kay Ka Eric. Okay, so it was offered to Badoy. Anong sagot ni Badoy?
I said no to that. But Eric felt naman, okay,
I said no to that. What does that make sa Ka Eric? Anong sabi? Kaya ang ginawa ni Ka Eric, akin na i-explain ko. Ako na, i-explain ko na. Siya na nag-explain. Siya na mag-explain. No? Kasi nga, pag nagtuloy-tuloy pa magsalita si Badoy dito, ma-expose na. Oh my goodness. Galit tayo sa peace talks. Ayaw natin sa peace talks. Tapos nakipag-peace talk kayo sa kanila. Nakipag-peace talk si Ka Eric sa kanila. Diyos mio. Oh, sige, anong comment? Anong comment? Yawa point. Oh. Hats off kay Doc Badoy. Oh, hindi ba? Ano pa? Di kaya may hawak na alas kay Ka Eric ang Congress? Well, we can only assume, but then again, if the Congress has something na ano against Ka Eric, eh ano yun? Ibig sabihin, hindi malinis si Ka Eric, di ba? Kung yan yung argument. Boss, binayaran si Ka, ay grabe naman. Hindi naman, hindi yun ganun. Ayaw kong isipin yan. Ang sinasabi ko lang, eh, bawat tao may kanya-kanyang prinsipyo, pero hindi lahat ng tao may bayag. Yan lang yung gusto nating ipa-intindi sa lahat. Oh, sige, tuloy natin. Ito na si Ka Eric, ha.
Go ahead, go ahead.
Yung ginawa ko pong sulat, ang aking paghingi ng kapatawaran sa komitiba ng Kongreso ay hindi dahil ako'y nagtanong ng maling
Oh, so inulit niya lang yung una niyang statement before. Kasi sukol siya dun eh, nung unang hearing, he apologized eh. He apologized for not, yung kanyang source ay hindi i-confirm yung information. Well, dapat kasi, pinanindigan, eh, I don't have to confirm the information that was given to me that time because on live TV, tinanong sa akin eh. Tinanong ko lang din. It was not an information being passed kay Ka Eric, but an information in a form of question na itinatanong nila dun sa ini-interview nila. So, nagkaroon lang na open up lang yung statement na yun at sinuluktungan yun ni Ka Eric na sagutin to dapat ng Congress. So, it is not a statement, it is a question. So, bakit mo pa kailangan na verifikahin yung tanong lang? Kasi nga, kaya ka nga nagtatanong, kaya mo nga itinatanong because you need to verify from a very reliable source, which is, sino ba source mo dapat na mo-verify nun? Congress. Eh, doon sa hindi pagtatali ng numero. Because again, binanggit nga niya yung mga salitang yon in a form or in a way of asking question.
Datos, sapagkat ang pagtatanong mali man o tama ang datos sa public expenditure ay karapatan ng mamamahayag at
Ayan, so dadaanin tayo ni Ka Eric. Ito, sabi ko sa inyo, gusto ko lang na nasa tama tayo. Okay? Nandoon lang tayo sa tama.
Oh, dinadaan tayo ni Ka Eric sa mga ganitong, tayo ay ganito, tayo ay ganyan. So, alam mo yan, the usual propagandism. Oh, ganon. Pero lalayo niya yung issue na si Dr. Badoy hindi kumagat, tapos kumagat, tapos ano, nagsalita ka pa kay Tambunting. Nag-usap kayo, galing sa ibig ko na nag-usap kayo in confidentiality o in confidence na hindi makakarating, makakalabas kahit kanino yon. O, sige, pakinggan nyo.
Mamamayan. May source man o wala. It's very basic. Ang katungkulan sa pamahalaan at mga may kapangyarihan ay dapat maging transparent at accountable. Hindi para maging persecutor ng mamamayan. Pangalawa, I said sorry, I apologize for my disrespectful behavior sa pagsigaw ko ng tanggap ko sa kanila.
Oh, bakit ka mag-apologize for shouting or screaming that they are kangaroo court? Ipinakulong ka nila eh. Yung karapatan mo ng due process, tinanggal nila eh. Oh, eh, anong tawag sa kanila? Eh, di kangaroo court, di ba? So, what's there to apologize? Yun yung question ko. Bakit ka nag-apologize at bakit ka mag-apologize? Ano yon? Sa ngalan ng paglaya, kainin mo yung sinabi mo? Ano, nasaan ang prinsipyo natin nun? So, sa inyong dalawa ni Badoy, mas bilib ako kay Badoy.
Sapagkat yun ay burst of emotion sa panahon na papaliwanag kami, binubusalan kami. Sa panahon na pinapaliwanag namin ang
Oh, yun naman pala eh. Pinagpapaliwanag kayo, binubusalan kayo. So, dapat ka ba mag-sorry for saying na mga hayop sila, mga wala silang kwentang tao, mga judgmental sila at mga ganid sila, mga abuse, grave abuse of discretion, di ba? Tama ba na magsabihin niya yung grave abuse of discretion? Hindi, dapat di ka nag-sorry. Dapat sila mag-sorry sa'yo, sila may atraso kayo sa'yo. Kaya nga namin pinagtatanggol eh. Kaya nga kami nagba-vlog eh, para ipagtanggol kayo eh. At sabihin, ang Congress ay umabuso. Tapos, paano silang aabuso kung mag-apologize ka? Hindi kami umabuso because Eric apologized to us already. He owes us that apology. We do not owe him an apology. Sino ba nag-apologize? Ah, kami o si Eric? Eric. Oh, so, ibig sabihin, si Eric may kasalanan. You only apologize if you are at fault. Yun lang yan. Okay? Sige, sige, sige. I-play natin ulit. Ha? Marami tayong makikita rito.
Batas ng konstitusyon ay mas mataas sa Kongreso at sino mang nasa pamahalaan, hindi kami pinapakinggan. So para sa akin, I should be more professional, asserting my arguments, but in a situation kung saan lulupig at binubusalan ka at ginagamitan ka ng weight ng kapangyarihan.
Oh, yun naman pala. Then what's there to apologize? Again, ibabalik ko sa iyo yung sinasabi mo. If you feel and if you really think na may punto ka, bakit ka nag-apologize? Eh, kangaroo court naman talaga sila. Eh, mga diktador naman talaga sila during that time.
Ay hindi po pwedeng makontrol mo ang emosyon. Kaya doon ako naghingi ng sorry. I will not retract. Nang sinasabi ko ngayon sa inyong harap na may source man o wala ang mamamahayag, may Sotto law man o wala, ang dapat katungkulan ng Kongreso at ng lahat ng
Kaya ganitong ganito talaga yung style ng mga aktivista, propaganda. Magsasalita sila ng sobrang dami, sobrang matalinghaga, sobrang gaganda to sway Yung paisip ng tao doon sa totoong issue. Ano yung totoong issue? Nakipagkasundo ka sa Kongreso, yung kasama mo na nag-hunger strike, tumanggi. Yun yun, Ka Eric. Yun yung nakakadismaya. Pero okay lang, love ka pa din namin, huwag ka mag
Mamamayan. So lahat na nasa pamahalaan, including the president, including the lowest official of the land, is to be transparent and accountable to the people. Patanong ko po sa 1.8 billion na hindi fake news. Yun ay pagtatanong. Hindi po dapat tinatulan yon. Hindi
Oh, yun naman pala eh. Hindi naman pala fake news yung pagtatanong mo eh. So what's there to apologize? Ba't kaya nag-apologize? Tama nga naman pala eh. Okay naman pala yung mga ano mo, pinaglalaban mo eh. Actually, dahil dun nga sa ipinaglalaban mo, na-reveal pa yung ano eh, na-reveal pa yung mas malaking issue which is under ano sila eh, ang tawag underspending sila eh. Malaking kasalanan. So what's there to apologize?
Hindi po dapat kami kinulong, dapat sinagot ng maayos.
Hindi na tayo dapat kinanong, dapat sinagot kayo ng maayos. Bakit nag-apologize ka nga, Eric? Bakit?
Ang totoo lang, may naiwan pang mahigit 2 billion pala. Nagkamali ako sa datos pero hindi ako nagkamali sa katotohanan. Mahigit 2 billion pa ang budget allocated for travel. Remaining is only 3 weeks. Anong gagawin nila sa 2 billion? Ikukulong ulit kami kapag nagtanong kami. So may source o wala?
Oh, magsosorry ka na naman pag kinulong ka na naman, pag nagtanong ka. Yan ang problema natin ka, Eric. Ang dami mo nang sinabi eh. Ang tanong lang doon, bakit ka nag-apologize? Kung alam mo naman pala na yung karapatan mo ay natapakan, ay nayurakan, ay ninakaw sa'yo.
Accredited
So para kang ano, para kang binugbog, tapos ikaw pa yung nagsorry doon sa bumugbog sa'yo.
Ka ng KBP o hindi, ang pagpapahayag at magiging mamamahayag ay tungkuling kilalanin ng gobyerno yan at Estado. Yan ang counter-check sa power of the state and the government.
Sir, sabi ni Congressman Tambunting, nireveal niyo raw po yung source ninyo.
That
Oh, ito ah. Oh, ito ah. It is a simple question. Sabi po ni Tambunting, ni-reveal niyo yung question niyo. Ay, yung question. Ni-reveal niyo po yung inyong source. Anong sagot niya?
This is version. That is his story.
Simple. Okay, ulitin natin yung tanong ha.
Gobyerno yan at Estado. Yan ang counter-check sa power of the state and the government.
Sir, sabi ni Congressman Tambunting, nireveal niyo raw po yung source ninyo.
That is his version.
Oh, di ba? Sabi ni Tambunting, ni-reveal niya daw po yung inyong source. Ang sagot niya eh, that is his version. What's so hard to answer? What's so hard in that question? Ni-reveal mo ba yung source mo? Hindi. Hindi. Kung talagang hindi. Hindi. Nung tinanong si Badoy, Badoy, kaya daw kayo pinalaya kasi apologetic naman daw kayo. Ang sabi ni Badoy, hindi ako nag-apologize. Si Eric ang nag-issue ng apology. Ako hindi. Hindi ako pumayag. Simple. Di ba? Ang tanong, ni-reveal mo ba yung source mo kay Tambunting? Ang sagot niya, kwento niya yun. Masama ako doon.